Paano daw po malalaman kung nasaan ang cellphone na nawawala o nanakaw? Yan po ang tanong ng isang ating followers. So ngayong araw po ituturo ko sa inyo yung basic kung paano natin ito malalaman. Sundan mo lang ang video na to. Tara! So dito nga po, pumunta lang po tayo sa settings ng ating mga cellphone. Pindutin ang settings. And dito nga po sa search engine or search bar. Ito. Ayan, pindutin lang natin yan para i-type ang find my device. Ayan, pindutin natin ang find my device. Ito po siya, find my device. Yung aking find my device andito po sa baba, depende po sa cellphone natin gamit. So pindutin natin yan. And dito nga po, meron dito ang dalawa. Ayan. Meron po dito nga find my device gamit ang application and gamit naman ang website. Gamitin po natin dito ang website. So dapat yung ating cellphone na wala ay yung Google account o Gmail account na nawala nating cellphone ay yun din po ang ilalagay natin sa ating pangalawang cellphone o sa ating cellphone na hiniram. So pindutin natin itong Find My Device gamit ang website. So dapat nakaturn on po ang location ng ating mga cellphone. Kung hindi naman po nakaturn on ang ating mga location, okay lang din. Mas magandang nakaturn on para accurate po yung paghahanap natin. So pindutin na natin dito, halimbawa itong cellphone ko nawawala, ayan. Pindutin lang natin yan. Nandito nga po, makikita natin dito yung location niya. Ayan yung location. Tapos po yung wifi sa nakakonect saka yung battery. And dito na nga po sa baba. Ito nga, pwede nating patunogin yung ating mga cellphone na wala. Halimbawa, nandito malapit lang yung cellphone na yon at malakas yung volume niya, maririnig natin kung saan siya nandoon. So halimbawa, pindutin natin yung play sound. Ayan, naririnig niyo po yung isang cellphone ko na tumutunog. Hindi po siya titigil sa pagtunog hanggat hindi natin pinipindot yung stop sound sa ating mga cellphone. Ayan. Stop na po natin. Ayan. Tapos dito nga po sa, pwede tayong gumamit dito ng itong secure device. Pwede natin i-lock yung ating mga cellphone para hindi na magamit ng iba. Pwede rin natin dito gawing itong reset my device. Yan, pwede natin i-reset yan para hindi na po makita ang laman ng ating mga cellphone. So ganun lang po kung paano natin makikita o mahanap ang cellphone na mawala. Tapos dito po sa settings sa taas, ito po yung settings niya. Diyan mo po makikita yung ating saan nakaregister yung ating mga cellphone, kung kailan siya nag-register. At dito mo rin makikita yung IMEI ng ating mga cellphone para pwede natin itong i-report sa NTC para sila na po ang bahalang mag-block ng ating mga cellphone na wala. So yun lang, sa nakatulong ang video na to. At kung nagustuhan mo, follow and share. Thank you.